Good afternoon po mga kabukid, mga kalitos lovers. Dagdag tayo ng tubig sa ating reservoir. Yan. Yan o. Yan o. Kita na yung submersible pump natin. Sobrang babaw na. Ito na yung update sa ating Almighty na nasow natin sa rock wool. Yan. So ito na ngayon ay 25 days after sowing ng ating Almighty. Yan o, lumabas na sila sa downspout. Yan. Sana makaharvest tayo ng malalaki nito. Ito namang natin, Almighty rin to. Yan, ito yung na-transplant lahat ng anak ko. Ito. Itong limang layer na to. So, yan. Yan, yan, 33 days after sowing, Almighty. Tapos yung nandun, 40 days after sowing, yung junction natin. So sa Wednesday, harvest ako niyan Wednesday. 40 days after sowing na yung junction natin. Yan. Check lang natin yan, oh. Kailangan talaga meron tong meron tong black na plastic pots tulad nito para hindi nilulumot yung yung loob ng downspout natin. Yan, oh. Yan, malinis yan. Walang lumot ano. Pag merong black na plastic pots. Yan, bibili lang tayo ulit. Yung dito, oh, malalaki yung dito. Lumabas na. Yan, oh, parang nauna to dito. Yan. So kailangan na natin mag-disinfect yan, oh. Kung nakikita nyo, yan, meron ng leaf spot. Yan, meron yung leaf spot. Kaya need na natin mag disinfect natin to lahat pag na-harvest to. Ito ang last na harvest. Tapos disinfect natin yan. Pati ito meron tong leaf spot. Yan. So ayos lang yan. Ma-harvest pa natin to. Kaya hindi ako nagsuso. So yan po, harvest natin yan sa Wednesday. Ang susunod ito. Ito ang huli sa ano to, katapusan na ang October 28. Ma-harvest to. Saka tayo magsow. Ano na. Saka natin i-clearing. Linisan natin lahat ng downspout. Tapos lagyan ng malinis na tubig tong reservoir at lalagyan ng disinfectant. Disinfect natin buong system ng 2 to 3 days. 2 hanggang 3 araw. Recirculate siya ng tubig na may disinfectant. Yan, para ma-disinfect lahat ng system, buong system. Tapos babanlawan at magsusuo na tayo ng panibagong batch ng ating lettuce. Yan po. Ito yung junction natin, oh.
So yan po, ito po laging ginagawa ko dito. Yan. After third harvest bawat row, yan, pag nakatatlong harvest na ako dito sa row na to, pati ito, yan. Pag nakatatlong harvest na ako, mapapansin ko na na unti-unti na yung ano, liliit na yung mga harvest ko at mag-uumpisa na yung ano, leaf spot. So magkakaroon na ng fungus. Ito ang problema kadalasan sa ano, kadalasang problema sa highland. Ang ano, leaf spot, ganito. Yan. Ito yung leaf spot gawa ng ano, fungus. Yung fungus nasa ano na, system natin. So yan, medyo maliit na yung ano natin, lettuce natin. Harvest ako ngayong ano, Wednesday nito. Ayan. So tatanggalin lang natin tong ano, mga merong leaf spot na ano. Nasa ano lang naman yan, yung mga old leaves ang may leaf spot. Yan o. Ito, meron. Ayan. Kasi kung hindi natin i-disinfect to buong system, lalong ano, lalong magkakaproblema, lalong dadami. Kaya kailangan ano, disinfect natin lahat bago tayo mag umpisa ulit. Yan po. So ngayon, magdadagdag ako ng tubig sa aking reservoir. Meron tayong 230 liters. Ayan. Gamit ko 4-18-38 calcium nitrate at magnesium sulfate. Ito yung gamit natin ano, kitchen weighing scale. So yan po, meron tayong tatlong bote. Yan, 1.5 liters na. So dito tayo kukuha ng ano, ng pagtutunawan natin ng ano, sa ating Master Blend tomato formula. So, yan, meron na tayong tubig. Tutunawin muna natin tong ano, yung mga natimbang natin na ano, Master Blend. Yan, meron tayong tatlong bote para sa 4-18-38 magnesium sulfate at calcium nitrate. So unahin natin tong ano, 4-18-38. On lang natin to. Yan, grams. Tapos, yan. 33 grams. 33 grams, ititer natin into 0. So yan po. So yan po, 4-18-38. Sa 230 liters na tubig, kailangan natin ng 122 grams. Ayan po, 122 grams na tomato formula ng Master Blend.
Next is magnesium sulfate or Epsom salt, 79 grams sa 230 liters na tubig. Yan po, 79 grams. Next is calcium nitrate. Sa 230 liters na tubig, kailangan natin ng 260 grams na calcium nitrate. So yan po, 260 grams na calcium nitrate. So yan po, natimbang na natin yung tatlo na 41838, magnesium sulfate at calcium nitrate. So sa 230 liters na tubig, 122 grams na 41838, 79 grams na magnesium sulfate at 260 grams na calcium nitrate. So tutunawin lang natin. Yan, tunaw na yung magnesium sulfate. So yun po, natunaw na lahat ng yung 41838, magnesium sulfate at calcium nitrate. Yan o. Yan, tunaw na yan. So, mix na natin to sa ating drum. Yan, ito. Meron tayong 230 liters. So yan po, same process pa rin. Unahin natin tong 41838. Sunod natin yung magnesium sulfate or yung Epsom salt. At ang huli yung calcium nitrate.
So yun po, na-mix na natin yung tatlo, yung 4-18-38, magnesium sulfate at calcium nitrate. So pwede na natin itong ilagay dito sa ating reservoir. So off yung isang pump, itong isang pump ang on para ma-mix natin ng mabuti yung bagong tubig with Natsol na nilagay natin. So yan, close to ang ano, walang distribution, open yung ano para magmi-mix yung ano, pabalik-balik lang yung tubig dyan, magmi-mix yan ng mabuti. So yun po. At lagay natin to. Gamit natin 1 inch na PVC pipe. Salpak natin dyan. At open natin. Open. Yan. So hintayin lang natin na ano, mabuhos lahat ng tubig dyan. Tapos after 10 minutes, open na natin yung distribution. Yan po. So, yan po. Hindi po ako gumagamit ng ano, wala po tayong gamit na TDS meter, pH meter. So, yan po, wala tayong ano, hindi tayo gumagamit nun. So, direkta na. So, yung tubig natin, water source natin is from water district. Yan, tubig gripo. Yan, kakasahod ko lang to kanina. Maganda sa hapon mag ano, dadagdag ng tubig kasi sobrang lamig ng ano, tubig. Yan. Yan. Habang nag-ano tayo, check lang natin tong ano natin, oh. Junction natin. Check natin yung ugat. Yan, ang kapal ng ugat ng junction. Pero maliit. Sobrang liit ng ano natin, harvest natin ngayon. Ayos lang yan. Bawi lang tayo ano, sa next na tanim natin. Disinfect muna natin to lahat ng ano, system para makaharvest ulit tayo ng ano, malalaki. So yan po. So hindi lang ngayon ang ano, hindi lang ngayon to nangyari na nagkaroon ng fungus or leaf spot yung ano na yung lettuce natin. Kaya lagi akong ano, nagdi-disinfect after third harvest every row. So yan po. Ito pangatlong harvest na rin to. Dito hindi na natin natamnan. Naka-harvest na tayo ng pangatlo dito. So yun po.
So yan po, abang-abang lang po kung paano natin i-cure yung ano natin, yung problema natin dito sa system natin. Ang fungus or yung leaf spot sa ating system. Yan. Disinfect lang natin to. Tapos ano, tanim na lang ulit. Yan oh, maliliit yung dito. Ito maliit to. Sobrang liit na. So, disinfect lang ang ano. Disinfect lang ang katapat nito. Makaharvest ulit tayo ng ano, mga malalaki. Ito ang problema dito sa ano, sa highland, sa area ko. Lalo pa ano, panay ulan. Tapos pag umuulan, nagpa-fogs dito sa amin, kaya mataas yung ano, humidity. Laging ano, nagmo-moist yung ito, nagmo-moist to tuwing gabi. Yung dahon ng ating lettuce, kaya laging nagli-leaf spot. Siguro hindi ko maiwasan dito, lalo na ano, nasa highland ako. Tuwing umuulan, nagpa-fogs, yan ang problema dito. So yan po. Kaya yun lang ang ginagawa ko, disinfect sa whole system. Kapag meron ng leaf spot sa mga dahon tulad nito. Yan. So napapansin ko mabagal na yung paglaki nila. Pero makaka-harvest pa rin tayo ng ano niyan, mga medium size tulad niyan, no. Yan. Kung sa lowland yan, malaki na yan, yung ganyan kalaki. Pero dito sa highland, naliliitan na yan. Tulad nung ano, nung last harvest natin dito, naka-harvest ako ng umabot ng ano, 350 to 380 grams per head dito. Ayan, nasa ano na lang yan, nasa 180. Nasa 180 grams na yan per head. So harvestin natin yan ngayong Wednesday. So yan po, naubos na yung tubig dito sa drum natin. Kunin na natin. Ayan, ibalik natin. Yan. Hintayin lang natin na ano, ma-mix ng mabuti yung ano, nilagay nating tubig with the nutrient solution. Yan. Next update natin, titingnan natin kung lumalaki ba talaga yung lettuce natin dito sa ano, na gamit yung rock wool. Yan. First try natin sa rock wool. Dati gumamit ako ng ano, ng horticulture foam. Kinumpara ko yung harvest ko sa horticulture foam versus sa coco peat. So mas malalaki pa rin yung coco peat. So ngayon, sa ngayon hindi pa natin maikumpara to. Disinfect muna natin to at subukan natin na rock wool lahat ang gamit natin sa tanim na to. Yan. Pag nataniman natin ng rock wool lahat yan at na naka first harvest tayo sa rock wool, doon natin ikukumpara yung coco peat versus sa rock wool kung alin yung mas malalaki ang harvest natin. Sana makaharvest tayo ng malaki dito para tuloy-tuloy na yung gamit natin sa rock wool. Po.
Yan po, yung shade net natin, hindi na nalalatag yan. Dahil pag ano, mga alauna dito, umuulan na, makulimlim na. Ano? Tingnan nyo yung ano, junction natin. Kung titingnan natin sa malayo, ang ganda ano. Ang ganda tingnan. Pero hindi nyo maano. Kasi yung leaf spot nasa ano, nasa old leaves yan palagi yan oh. Yan oh. Leaf spot yan. Tulad nito. Yan. Yung ano, yung mga bagong dahon wala yan. Nasa baba yan, yung mga old leaves. Yan oh. So, yung leaf spot palagi nasa old leaves yan. Yan oh. Kaya pag nag-harvest tayo, tatanggalin na lang natin tong ano, mga lumang dahon, yung may leaf spot. Ayan, tulad nito, sobrang liit na nito. Ayan, nabansot na. Kung titingnan natin yung ano, ugat. Ayan. Walang problema yung ugat. Ayan oh, puting-puti yung ugat niyan. Ayan. Hindi mo makikita na baka mayroong root rot. Pero ang problema niyan, ano, nasa tubig na yung ano, fungus, nasa system na. Meron ng fungus kaya nagkakaroon ng leaf spot yung lettuce natin. Yan. Yan, hindi mo makikita na ano, may problema yung ugat kasi maganda yung ugat, puting-puti. So yun po, na-mix na ng mabuti yung tubig natin. Pwede na natin tong i-on yung ano, isang pump. Itong isang pump para yan dito sa table setup. Itong isa naman para doon. So yan. Yan. Nagbubbles na yung ano, venturi. So ibig sabihin open na yung ano. Ano. Open na yan. Ayan, open na yan. Tapos ito, open na rin natin to. At adjust natin tong ano, flow rate. Ayan. Close natin konti yung ano, para malakas yung flow rate dito. Ayan o. Ayan po. So yun po, hindi pala tayo ng ano, hindi pala tayo naglagay ng chelated iron ngayon. Ayan. Saka na tayo maglalagay na pag nasa edad na to ng 30 days after sowing itong last na batch. Ayan po. So, yan, takpan na natin. Ayan. So, yan po mga kabukid. Salamat sa panonood. Ingat and God bless. Bye bye.